Tila walang humpay pa rin ang pag-ulang dala ng habagat sa bansa, kaya kaliwat kanang pagguho muli ang naitala sa bayan ng Kayapa sa Nueva Vizcaya. Gumuho ang lupa sa kahabaan ng Sitio Mensita ng Nueva Vizcaya Road kaninang alas tres ng madaling araw, September twenty. Pero kaninang umaga, one lane passable na ito sa isinagawang clearing operation. Natumba at humambalang naman sa kalsada ang pine tree na ito sa kahabaan ng Singa Asin Pegdayto ng Congressman Andres Acop Cosalan Road sa bayan ng Kabayan, Benguet. Kagabi rin, isang puno rin ang natumba sa kahabaan ng Bogaw section ng nasabing kalsada. Sa katabing bayan naman ng Bokod, one lane passable din ang Geral section ng Congressman Andres Acop Cosalan Road. Sa probinsya naman ng Abra, hindi muna madaanan ang Taripan Overflow Bridge sa bayan ng Malibcong dahil sa pagtaas ng level ng tubig sa ilog. Sa inilabas na babala ng D O S T Pag-asa, asahan pa rin ang maulang panahon dahil pa rin sa southwest monsoon o habagat lalo na sa Cordillera at western section ng Luzon. Pero nagbabadya muli ang isa pang nabuong low pressure area kaninang madaling araw, September twenty, sa silangang karagatan ng Batanes.
Mababa pa rin po yung chance niya na maging na mag-turn into something po within the day. So ang expected po natin within the ano po, within the weekend, uh, baka po mabuo siya into tropical depression.
Kung maging bagyo ito, papangalanan na itong Igme na pang-apat na bagyo ngayong buwan ng Setyembre. Malayo ito sa tatlong bagyong forecast ng Pag-asa para sa buwan ng Setyembre, kaya posible rin itong epekto ng La Nina.
So hindi natin ina- inaalis yung chance po na madagdagan pa po yun kasi September ano pa lang po ba tayo? <laughs> nineteen pa lang po. twenty. So expect po natin siguro two or three pa po na ano na low pressure area within this ano po, this month.
Payo naman ng Pag-asa na maging alerto pa rin ang publiko sa banta ng pag-ulang dala ng habagat na maaaring magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.